Good morning po, Brother Melvin. Yan, at sa lahat po ng ating pong mga kapatid, magandang umaga po at tuloy-tuloy ang ang ulan ngayon at uh, di natin alam kung anong kalagayan ng mga kapatid natin sa Likab. Kagab- kahapon pa po bumabaha doon at uh, mag- magdamag ngayon pong nag-uulan. So sigurado ang baha ay talagang abot-abot sa kanilang tahanan. So sama natin sila sa panalangin. So ang ating pong uh, pag-aaralan ngayon, lumayo sa bukuran, bakuran ni Satanas. Tayo po ay uh, manalangin. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami pa'y patuloy na sumasamba sa inyo. Salamat po sa pag-iingat niyo po sa amin. Aming pong dalangin ngayon sa umaga nito, ang uh, mga kapatid namin na nasalanta ng bagyo, ang mga nawawala na natangay ng anod. Panginoon, nawa ay mahanap sila at gabayan ng mga kapatid namin na mga nasalanta. At ang bawat isa sa amin, Lord, ay inyo pong bigyan ng karunungan na nagmumula sa inyo at amin pong uh, maintindihan ang aming pong pag-aaral ngayon pong umaga na ito. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po dito sa Kawikaan one Gs, anak ko, kung ikaw ay ay uh, ay akitin ng mga makasalanan, huwag kang pumayag. Ayan. Kapag ginakit tayo ng makasalanan, huwag po tayong pumayag, ang sabi po dito mga kapatid. So bakit hindi tayo papayag mga kapatid? Dahil kung tayo ay papayag, mas maganda na kasara, eh di tayo ay nasa bakuran ni Satanas. <laughs> Ayan. Kaya sabi dito, lumayo sa bakuran ni Satanas. Eh ang problema, ikaw naman yung lumalapit. No? Tayo naman yung lumalapit. So hindi maganda. So, isang malaking problema yun mga kapatid. Sabi dito sa mga makalangit na dako, hindi na dapat ilagay ang ating sarili sa bakuran ng kaaway. Yan. Pansamantala lamang ang pamamalagi natin dito. Hindi tayo dapat kumilos na parang walang nanunuksong demonyo. Meron at meron mga kapatid. Huwag tayong pakampante, ika nga, no? Huwag tayong pakampante, huwag tayong pakasiguro na walang nagnunukso. Meron mga kapatid, lumayo tayo sa bakuran. Eh, ang problema, ayaw mo nga magpatukso pero lumalapit ka naman sa tukso. <laughs> Lumalayo. Oh, may awit pa nga, tukso, layuan mo ako, pero ikaw naman yung lumalapit sa tukso. So, hindi maganda. May mga tuksong dumarating sa atin at hindi natin ito dapat tanggapin at bigyan puwang sa isipan. Maliban kung isasapanganag, isasapanganib natin ang ating kaluluwa. Nais nating malaman na ang ating mga paa ay nasa ligtas na landas. So ito po mga kapatid, ano, the moment na tayo nasa Panginoon, nasa ligtas na landas tayo. Kaya lang minsan may lumalapit sa ating mga kasalanan at yun ang naiisip natin at minsan nagagawa pa natin. Pero isa lang ang solusyon, bumalik sa track, bumalik sa track and field, bumalik sa landas ng kaligtasan.
Huwag na tayo magpapatukso pa. Yung sabi ni Jesus Christ sa babae, no? Huwag ka nang magkasala pa. Now, ibig sabihin, huwag mo nang gawin yung ginagawa mo ngayon. Kundi mamuhay ka ng matuwid. Pwede naman eh. Kaya naman eh. Di ba? Kaya naman na makaiwas sa pagkakasala. Pwede, kaya namang hindi mo sadyain magkasala kasi yung pagkakasala ng babae, yung pangangalon niya eh. Eh di kayang-kaya niya nang umalis doon. <laughs> Kayang-kayang umiwas doon, di ba? Yung pangangalon niya. Yun yung particularly na binabanggit ng ating uh, Panginoong Jesus. So dito po mga kapatid, huwag po nating tatanggapin. Yan ang uh, keyword ngayon, huwag, huwag. Kayo na nakikisama sa mga masuwayin at makasanlibutang pag-iisip, sundin ninyo ang utos. Ano daw po yung utos? Kaya ang nga lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon, at huwag kayong humipo ng anumang marumi at kayo'y aking tatanggapin at ako'y magiging ama sa inyo. So ibig sabihin, kung ayaw mong matukso ng kaaway, lumayo ka sa mga kaibigan na masuwayin. Lumayo ka sa mga kaibigan na makasanlibutang pag-iisip. Yan. At kayo'y magiging aking mga anak, sabi dito na anak na lalaki at mga babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. six seventeen eighteen ng Second Corinthians sa New Testament. Huwag humipo ng marumi, lumayo kayo dito. Hindi ba ito sapat na patibay loob para sa atin na magkaroon ng buhay na buhay na ugnayan sa Diyos ng langit? Sabi po dito, kung tayo ay iiwas sa mga marumi, hindi tayo hihipo ng marumi, tayo ay tatawaging mga anak na lalaki at babae. Lalo na kung kakainin mo yung marumi, di ba? Yung karumal-dumal. Eh, yung pangpaghipo ay ng Panginoong Diyos. Yung pa kayang kainin mo, yung karumal-dumal, yung marumi, di ba? So lalo na, sabi dito, lumayo tayo sa mga kasalanan. Yan. Yun ang pinaka-the best dun eh. Paano tayo lalayo sa kasalanan? Ilalapit natin yung sarili natin sa gawain ng Panginoon. Yun ang pinaka-teknik eh. Yung pinakasigurado eh. Ilapit ang sarili sa gawain ng Panginoong Diyos. Yan. Ilapit ang sarili sa Panginoon at lumayo sa paggawa ng pagkakasala. Yan ang pinaka-the best, sa pinaka dapat natin gawin. Kapag pumunta ka kung nasaan ang kasalanan, ayun, at inilagay mo ang iyong sarili sa bakuran ng kaaway, inilalagay mo ang iyong sarili kung saan hindi ka maiingatan ng mga anghel ng Diyos mula sa masamang impluwensya. Kasi napag-aralan natin kahapon, no? Kapag humingi tayo ng tulong sa Panginoong Diyos, ang mga anghel ay uh, gagwardya sa atin. At wala nang kapangyarihan si Satanas para tayo ay makuha kapag tayo nasa Panginoon. Pero dito naman ngayong umaga na ito, kung tayo naman yung lalapit sa bakuran ng kaaway, <laughs> ilalagay natin yung ating sarili sa kasalanan.
Hindi na tayo maiingatan ng mga anghel ng Panginoong Diyos. Bakit? Tayo mismo yung nag-step eh. Tayo mismo yung pumasok sa kaaway. Paano ka ngayon mapoprotektuhan ng mga anghel? Eh, mismong ikaw ayaw mo magpro, magpaprotekta sa mga anghel, di ba? Dapat nating malaman na si Kristo ay palaging nasa tabi natin. Dapat nating ilagay ang lahat ng ating pagtitiwala kay Kristo. Anong pagtitiwala ang maaari mong ilagay sa likas ng tao na hindi nasa ilalim ng kontrol ng impluwensya ng Diyos? Hindi siya kilala ng mundo ngayon, pero kilala tayo ng ating Panginoong Diyos, di ba? So ang kailangan natin gawin, magtiwala sa Diyos. Ilagak natin ang tiwala sa Panginoon. Manampalataya sa Kanya. Yan ang palagi natin naririnig dahil yan yung tama. Nasa right track ka kapag yan ang ginagawa natin. Pero kung wala sa atin yan, ibig sabihin nasa landas tayo ng pagkakasala. No? Nasa bakuran tayo ng kaaway at hindi yun maganda. Nasa mapanganib tayong sitwasyon. Ang linya ng hangganan ay malinaw at naiiba sa pagitan ng mga sumusunod sa kanyang mga utos at sa mga hindi sumusunod. Hindi tayo maaring maglingkod sa mundo at maging kalugod-lugod sa Diyos. O yan, hindi po pwedeng dalawa mga kapatid. Hindi po pwedeng salawahan. Hmm, ayaw nga ng Panginoong Diyos na mangangalunya tayo eh. Yung pa kayang meron tayong dalawang Diyos sa buhay natin. Hindi po pwedeng naglilingkod ka sa mundo kay Satanas at naglilingkod ka sa Panginoong Diyos. Hindi po po pwede. <laughs> Kailangan isa lang. Isa lang yung mamahalin mo at yung isa ay kamumuhian mo. Yan. O, kamuhian mo ang kasalanan at ibigin mo ang Panginoong Diyos. Or ibigin mo ang kasalanan at kamuhian mo ang Panginoong Diyos. Ganyan yan. You found out na boring magsimba kapag ka ganun. You found out na useless ang sumamba sa Diyos. Yan ang nasa isip ng mga uh, makamundong paglilingkod. No, yan ang nasa isip ng mga makamundong paglilingkod. Pero kapag ka tayo naglilingkod sa Panginoon, kakamuhian natin ang masama. Iiwasan natin ang uh, paggawa ng ganito, paggawa ng ganyan, mga kapatid. Yan ang pinaka-the best. Marami ang tila nalulungkot dahil sa kanilang relihiyon. Bakit kaya ano? Hindi natin dapat ihingi ng tawad ang mundo dahil tayo ay mga Kristiyano. Totoo yun. Humihingi ako ng tawad kay Kristo lamang dahil hindi ako kompleto sa Kanya. So hindi po pwede natin na ihingi ng tawad yung lahat ng mga tao. No? Ang maihingi lang natin ng tawad ay yung ating sarili. Yung ating sarili. Pag sama-samang panalangin, ikaw yung nagpo-pronounce ng panalangin sa opening prayer, pwede, Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming kasalanan. Eh, lahat ng yun eh, sa isip nila ay nananalangin din. Sama-sama. You lead the prayer lang naman yung pagkagano. Pero um, hindi natin maihingi ng tawad isa-isa, no? Yung bawat tao sa mundo. Ang maihingi natin ng tawad ang ating sarili. Kaya nga ang kaligtasan kanya-kanya eh. Pero pwede tayo mag-akayan, di ba? Pwede tayo mag, uh, mag-sharean, pwede tayo mag-suportahan. Pero kanya-kanyang pasya na lumapit sa Panginoong Diyos yan.
O, kanya-kanya ding pasya na tumakas sa bakuran ni Satanas. Hindi po pwedeng dun ka na tumira. Hindi maaari, mga kapatid. Sabi dito, kung mahal natin si Jesus, tayo ay magiging tagapagmana ng Diyos at mamahalin tayo ng Ama gaya ng pagmamahal niya sa kanyang anak na si Jesucristo. Tayo ay membro ng maharlikang pamilya, mga anak ng makalangit na hari. Yan ang pinaka-the best. Mga anak ng makalangit na hari. Ang bawat isa sa atin, kung tayo ay sumasamba sa Panginoong Diyos, kung tayo ay nasa mga makalangit na dako, kung ang ating mga paa ay sa Panginoong Diyos lamang at hindi sa kaaway. Pero kung yung isang paa natin, kanang paa natin nasa kaaway, yung kaliwa ay sa Diyos, eh, pangit. Ang nangyayari pa, sa buong anim na araw, sa kaaway tayo. At pag araw ng Sabat, doon lang tayo sa Diyos. Pag araw ng Sabat, ibig sabihin sa isang linggo, isang beses lang, isang araw lang tayo sa Panginoon. Pag araw ng Sabado lang mabait, di ba? Kaya may misis na mabait ka sa pulpito, yung asawa niyang lalaki, binato yung unan doon sa pulpito. Diyan ka na matulog, diyan ka na tumira. Mabait ka pag nandyan ka eh. <laughs> So, hindi, hindi maganda mga kapatid. Dapat araw-araw tayo ay nasa Panginoong Diyos, mga kapatid ko, no? Lumayo sa pagkakasala. Ito ay ang pinakamataas na kadakilaan ni Kristo na sundin ang kanyang Ama at sundin ang kanyang utos bilang itim ng kanyang mata. Ba? Hayaang ito ay magkaroon ng ganitong epekto sa ating mga ugali. Ano daw ang pinakamataas na dakila? Sundin ang utos ng Diyos. Sundin ang kanyang utos bilang itim na kanyang mata. Ba? Grabe ano? Yung pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos. Ibang talinahaga yun ha. Parang itim ng mata. Yung pagsunod sa utos ng Diyos. Kung saan ang gusto mo, doon. Kung saan ang gusto ng Panginoong Diyos, doon tayo. Eh, mas maganda yun. Kaysa naman kung saan ang gusto ng kaaway, doon tayo, di ba? Mas gugustuhin ko na kung saan ang gusto ng Diyos, doon ako. Kaya doon sa mga nagsasabi na we are saved by grace alone at once saved, always saved na, na hindi nasusunod sa utos ng Diyos, eh maling doktrina yun. Dahil ang tunay na saved by grace, ang tunay na niligtas ng Panginoong Diyos, nasunod sa Diyos, <laughs> hindi nasunod sa kaaway. Yan po ang tatandaan natin. Eh, saan ka ba susunod kung hindi ka susunod sa Diyos? Kay Satanas? Oh. Eh, ang na-justified ay nasa-sanctify, di ba? Ang na-justified dumadaan sa sanctification process na sumusunod sa Panginoong Diyos, nagsusumikap na sundin ang utos ng Panginoong Diyos, at yung lahat ng ating kakulangan ay pinupunan ng ating Panginoon. Kasi may kakulangan tayo, eh. Bagamat nasusunod natin ang sampung utos, di ba?
na talagang uh, intensyon nating sundin, meron pa rin tayong nagkakaligtaan na nagkakasala tayo. Yun yung tinatawag na unintentional sin. Hindi mo intensyon na magkasala, pero nagkasala ka. No? Sabi ni Apostol Pablo, yun yung kasalanang tumitira sa akin, sa atin. Sabi sa Romans chapter seven verse twenty to twenty-five. Basahin niyo po yan mga kapatid, the struggle ni Apostol Pablo. Ayan. Kailangan natin na ang tumira sa atin ang banal na espiritu. Maalis sa ating sariling pagkakasala na yun. At least meron na tayong free will na sundin ang utos ng Panginoon. Dahil niligtas tayo ng Panginoong Diyos eh. Yun ang pinaka-the best. Yun ang paraan ng pag-alis sa bakuran ni Satanas. Yung pong sumunod sa Panginoong Diyos. Yeah. Pag hindi po nagawa natin yan, eh di nasunod tayo sa kaaway. Ganun lang naman yan eh. Dalawa lang naman yan mga kapatid. Dakilain natin si Jesus, bigyan natin sa Kanya, ibigay natin sa Kanya ang taos-pusong paglilingkod at sasabihin niya, kikilalanin ko kayo sa harapan ng aking Ama at sa harap ng kanyang mga anghel. Nakakalungkot, no? Kapag ikay nagsasabi na sa Panginoong Diyos, pero yung kaliwa mong paa sa mundo, di ba? Ay, kilala ko naman yan Diyos, na ang Diyos eh. Lagi ko narinig yan eh. Kilala ko naman ang Panginoon sa puso ko kahit ito yung ginagawa ko. No? Hindi, wala man ako sa church. Hindi man ako nagbabasa ng Bible. Sa puso ko ang Panginoong Diyos. Ibig sabihin yung isa mong paa nasa mundo at yung isa mong paa nasa Panginoong Diyos. Hindi taos-pusong paglilingkod yan. Ang sasabihin sa iyo dyan ng Panginoon pagdating niya, hindi kita kilala. <laughs> Yun ang masakit. No? Who you? No? Naalala pa ninyo nung ano, touch ano pa lang, uh, tawag dito, eh, kahit hanggang ngayon, di ba? Black and white pa lang yung cellphone, dati di keypad. Uso yung who you. Sino ka? Kasi hindi mo makita kung sino nag-text sa'yo. Hmm. So, ngayon eh, parang may ganun pa rin naman sa touchscreen. Pero madalang na, di ba? Who you? Baka yun ang sabihin sa atin ng Panginoong Diyos. Bakit? Yung kabilang paa natin sa mundo, yung kabilang paa natin sa Diyos. So dapat parehas na paa natin, taos-pusong paglilingkod sa Panginoon. Yan. Yun ang pinaka the best. Hindi po pwede na yung kabilang paa naka, sa kaaway. Sa kaaway ka pa rin. Kaya sabi sa Apocalypse, walang maligamgam eh. Isinusuka yung maligamgam, mga kapatid. Kaya kung sa panahon natin ngayon, malamig ang pananampalataya mo, edi magpala, magpakalamig ka na, nagsasayang ka lang ng oras, ganun din, hindi ka rin naman kilala ng Panginoon eh. Magpakainit sa pananampalataya. Kung mainit, maging mainit. Kung ikaw ay active, lalo ka pa magpaka-active sa pananampalataya, mga kapatid. Wag na wag na yung <laughs> ating pananampalataya, yung kabilang paa ay uh, mapupunta sa kaaway. Nakakalungkot pagka ganun. So pagpalain ng bawat isa sa atin at uh, patuloy po nating isama sa panalangin yung mga kapatid nating nabahaan, na apektuhan ng bagyo ngayon.
At uh, yung mga nasira yung pananim dahil sa bagyo, may mga kapatid tayo na uh, nasira yung kanilang pananim dahil sa bagyo. Isama natin sa panalangin ng bawat isa, mga kapatid ko. At yun din po yung may mga karamdaman, isama rin po natin sa panalangin ngayong umaga. So ngayon ay pakinggan natin ang awit papuri sa ating Panginoon at ililid tayo sa prayer ni Brother Melvin Villasano. Muli po, happy midweek po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa umaga na ito na muli niyo kaming ginising sa aming pagkakatulog. Hindi lamang sa pisikal na pagkakatulog, gayon din naman sa aming espiritual na pagkakatulog na kami bilang isang mananampalataya ay paminsan-minsan o madalas na napapalapit sa bakuran ng kaaway. Tunay na tuso ang aming kalaban, kaya dalangin namin na tulungan niyo po kami palagi na bigyan ng marunong na kaisipan, maliwanag na paningin. Mabantay namin ang aming mga sarili sapagkat napakaraming ginagamit ng kalaban para mawala kami sa focus sa paglilingkod po sa inyo. Nawa sa inyong pagbabalik, hindi namin marinig ang salitang, "Sino ka, hindi kita nakikilala." So mula sa araw na ito, nais namin na ituon ang aming paglilingkod po sa inyo, ilayo aming mga sarili sa bakuran ng kaaway. At sa ganun, kami ay patuloy na makilala ka namin na lubusan at hindi matakot sa ano pa mang mga pagsubok na dumarating sa aming buhay, kagaya ng problema sa pinansyal, trabaho, kalusugan, at iba't ibang mga sari-saring problema. At hindi rin kami matukso sa mga magagandang benefits na binibigay ng kaaway na akala namin ay galing po sa inyo. Ngunit kami napapalayo sa inyo. Maraming salamat sa mga devotionals na bawat umaga na kami namumulat ang aming mga mata. Salamat sa inyong pagmamahal. Sa kabila ng inyong kabutihan, heto kami pa rin ay makasalanan. Patawad po sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Sa pagpapatuloy naming panalangin, dalangin namin ang mga kapatiran sa Likab at sa iba pang mga lugar na naapektuhan ng baha ay sila mabilis na makarecover kung mayroon man na natangay ng anod na matulungan po ang kanilang pamilya na mahanap ito at kanilang makatagpuan at maibalik sa kanilang poder ang kanilang mga naanod na mga, na mga kagamitan, mga kamag-anak, mga livestock, kung ano man ang mga naanod sa malaking baha na ito. At patuloy na makarecover ang bawat isa, lalo na yung mga nasira, mga pananim na nalugi sa kanilang mga pananim sa mga sandali na ito. Alam namin na kayo nariyan Hindi para kami pabayaan, tingnan lamang, kundi kami para tulungan. Salamat sa inyong biyaya at pagmamahal. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang bayaw ni, ni Sister Nimpo Rivera na si Brother Ricardo Huncia na naka-schedule po siya sa operasyon ngayong araw na ito. Ay nawa malagpasan niya lahat ng mga operasyon na ito sa tulong po ninyo at bigyan po siya ng mga husay na doktor. At muling makita ni Brother Ricardo Huncia ang inyong pagpapagaling, pagpapalakas at ibinibigay na pag-asa at pangako sa amin sa bawat isa. Dalangin din namin ang kanyang mga pamilya na patuloy silang bigyan ng kanilang mga pangailangan sa mga sandali na ito at alisin ang kanilang mga pangamba at takot sa kanilang mga puso. Amin din po patuloy na sinasama sa panalangin ng pasasalamat ni Sister Melissa Gamboa sa isang hindi inaasahang pagpapala na binigay niya po sa kanyang anak. Ano man na ito ay amin po itong pinapasalamat at nawa sa pamamagitan nito, hindi po siya mapalayo sa inyo, bagkus lalong mapalapit. Makita niya ito ay binigay niya po sa kanya upang uh, siya ay magpasalamat, lumapit sa inyo, hindi upang mapalayo sa inyo. At hindi na makailanman lumapit pa. Nawa, ang pagpapala na ito ay maging blessing ng tuluyan sa kanilang pamilya, lalo higit sa inyong gawain, makatulong sa gawain. Dalangin din po namin sa umaga na ito si Nanay Fina, nawa, at ang kanilang mga mahal sa buhay na may mga karamdaman at kaming lahat na nakikinig ngayon ay pagkaloob ang kagalingan sa amin, hindi lamang sa pisikal na kagalingan, bagkus lalo higit sa espiritual na kagalingan. At tulungan po kami na hindi kami makapag-focus sa aming mga kalusugan, kundi makapag-focus po sa inyo paano kami magiging uh, tapat na inyo pong mga lingkod upang sa ganoon kami maging masaya sa kabila ng pagsubok at dumarating sa aming buhay habang kami naghihintay sa nalalapit na inyong pagdating. Dalangin din po namin ang mga kapatiran na nakikinig ngayon na kami ay tunay na nais namin lumapit sa iyo, pero maraming mga bumubuliglig sa amin sa paligiran na tunay na tinutokso kami at bigyan kami ng matatag na pananampalataya upang sa ganun malayo sa anumang mga silo ng kaaway. Dalangin din po namin iba pang mga kapatiran na nagta-travel, nagtatrabaho sa malayo. Ingatan po sila at malayo sa anumang kapahamakan. Ngayon din sa iba pang mga lugar na nabagyo ay patuloy ang aming panalangin na naway mabilis na humupa ang baha at makarecover ang bawat isa. Dalangin din namin patuloy ang mga may mga karamdaman sa aming mga kapatiran. Si Nanay Johnny Alpindo, si Lolo Edith, Angel Pianesa, si Nanay Fina, si Estrella Gagasin, Sister Ana Rosbel Hermino, Franklin Punsalan, ang kapatid ni Sister Wilma sa naoperahan sa appendix na may patuloy siyang makarecover ng mabilis, ang mga nagre-review ng exams. Si Allen Kahukom, si Ma'am Berna at ang iba pa. Dalangin din po namin ang iba pang mga may mga may karamdaman, si Ate Lorna, Kuya Bobby, Ate Grace Amano, Sister Amy Kilantang, si Baby Josiah, Brother Benjamin, si Sister Lynn Peralta, Sister Buena, Sister Pichi, si, si Ma'am Lovejoy Tiwa, Brother Gregorio Santin, si Kuya Jerry Bourbon, Ma'am Sheila Kasamurin, si Sister Feli Domingo, Sister Lorna, Sister Ana Manuel, si Christopher Umali Cuderes, Erica Elisantos Rivera, Sister Tina Santos at ang iba pang mga kapatiran na may nasa banig pa rin ang karamdaman. Kaya din lalo higit pagalingin po kami, hindi lamang sa aming pisikal na kalusugan ng karamdaman, lalo higit sa aming espiritual na karamdaman. Patuloy na magtiwala po sa inyo, ano pa man ang mabibigat na dumating sa aming buhay. Salamat sa pagdinig sa aming panalangin at patawad kung saan kami nagkulang at nagkasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.